Kakabit tayo nito kasi maingay siya. Merong ano, kailangan lang tong, itong, kita itong screw nito guys, tatanggalin to. Yan. Yan. So yun, angat na to siya. Yan, so yan. Tapos kailangan ito, itong spring, ipailalim yan. Yun. Ganyan guys ha. Dapat ang saan dito yan siya sa ilalim mo. Yan. Para may power siya. Tapos siyempre kailangan mo ito ilagay mo na to bago mo ilagay dito. Saka mo siya ganyan. Tapos ibalik mo na to dito. Kailangan siyempre kailangan mo gamitan ng super power para maibalik mo siya. Yun. Yan.
Tayo mo sa akin kanina makinig eh. <laughs> Wow, di ponggargit.
Ngintian sila.
<laughs>
Yan.
Ayan na.
So yun. Nahigpitan na siya guys. Yan. Kahit anong wala ng clipper nito, ibag, ilambos mo tayo niya. <laughs>
<laughs>
So, ibalik na natin guys. Tapos, subukan natin kung maingay pa. Pag maingay pa to, di puta na talaga tagiyan nito. Uy, puta boy. Perfect boy. <laughs> Yeah. So, yun ah. Ganun lang guys. Uy. Hmm, tingnan ito. Ganyan lang siya. Simple lang para hindi kayo ma, ano, pag nasiraan kayo ng bait, kayo na yun. <laughs> So, ayun. Balik na natin. Hmm.
Ayan, shout out Kimi.
Oh.
Baka naman.
Kimi ha, kung na yung electronics mo. <laughs> Yan. Oo. Tapos, okay. Mukha nito, siyempre nalinisan. Eh. Medyo maingay talaga. Maingay talaga siya. So, yun. I-shut mo.